Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Nandito na naman ako. Nag-exercise. At saka, di ba mayroon akong video noon na nagyayakap ako sa puno ng kahoy. Dahil maraming benepisyo ang puno ng kahoy. Oh, yan, gagayahin nyo rin para kayo ay lalakas. Ganyan lang. Ganyan. Huwag kayong mahiya mag ano, kung titingnan kayo dyan, huwag kayong mahiya. Eh, nakakagaling kasi itong ganito. Hahawak kayo ng mga puno. Saka, di ba maganda dito, may mga halaman. Yun, magpapalakas din yan sa ating katawan. Tapos yan. Ikot, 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 yan, ganyan. Ganyan lang. Ganyan lang kayo. Yan, ganyan lang. Ang ganda talaga ng view rito. Diba? Oh. Yan. Saka ang ganda ng simoy ng hangin. Saka maraming puno. Oh. Basta sabi ko sa inyo, huwag kayong mahiyang nagganito kayo. Kasi gamot din ito sa ating panghihina ng katawan. Yan, ganyan. Ganyan lang. Diba?
2, 4 minutes, 2 minutes and 47. Magta 3 minutes na.
6 ako.
Lakad. Lakad. Lakad, lakad. Lakad po. Oh, di ba may araw na? Maganda rin yung araw na masalubong nyo. Kasi ang ano, nakakagamot rin yung araw, di ba? Vitamin D yun. Kaya huwag kayong mahiya maglakad-lakad para gagaling. O, tingnan mo ako, tingnan niyo ako, oh. <clears throat> Dati, hindi yung kabila ko, hindi makalakad. Pero ngayon, oh, tingnan nyo. Oh, medyo malakas-lakas na ako. So hanggang dito na lang po. Salamat po.